Nyo napagtanto na ang administrasyong Marcos, hindi nila sinasala eh.
Oo.
Hindi nila sinasala kung sino yung mga nilalagay nila sa mga posisyon.
Oh, di ba? Kita nyo na parang hindi nila alam kung ano yung posisyon nila sa gobyerno. Hindi nila alam kung kailangan kung maging, kailangan ko ba maging professional dahil ako ay D I L G secretary. Uh, the way uh, na mag-anunsyo siya kasi, parang yung ginagawa niya dati sa, no, sa Cavite.
Hmm. Oo.
Kung ginagawa niya sa pab-, uh, pabiro. Yung unang paliwanag eh. Parang hindi naman kayo sanay kay, uh, yung mga sinasabi ng mga taga Cavite, ng mga supporter ng mga Remulla. Parang hindi naman kayo sanay kay uh, Gov uh, Jonvic Remulla. Ganyan talaga mag-announce niya dito sa Cavite. Eh, ang problema wala siya sa Cavite. Ang problema, ang pinagsisilbihan niya ngayon ay buong Pilipinas na. Kasi siya ay secretary ng the, uh, the Department of Interior and Local Government. So, hindi lahat ng tao sa Pilipinas ay katulad ng mga taga Cavite na maiintindihan na nagbibiro nga itong si Jonvic Remulla.
Hmm.
Di ba? Dapat maintindihan niya rin yon. At unang-una, noong siya ay nasa, uh, nasa gobernador ng, uh, ng Cavite, ang ginagamit niyang account ay yung pangalan niya, Jonvic Remulla. Uh, Governor Jonvic Remulla. Okay lang yon.
Hmm.
Sarili niyang page to eh. Pero ito, ang ginagamit niya ditong platform ay pag-aari ng D I L G. So, I think we need to be professional. Uh, siguro medyo na-overwhelm lang, ay na, na ano lang eh, kumbaga nadala lang ng kanyang uh, kakulitan si Jonvic Remulla, kaya nagawa niya ito. Pero sa mga susunod, sana maging professional po tayo. Maging professional po tayo, katulad ng iba. Hindi ko sinasabi si V P Sara Duterte, pero pag sa, sa Facebook niya, ni V P Sara Duterte, pwede siya doon magwalwal. Kung anong gawin ni V P Sara Duterte, sarili niya na yun eh.
Tama.
Pero pagka yung Office of the Vice President na page, ay ibang usapan na yon.
Oo.
He, she needs to be professional and that's what she is doing right now. Ay, medyo ano pa nga eh, hindi masyado pa, palabiro si V P Sara Duterte, pero hindi siya nag-ano, ano, mga, mga ganun na ikakagalit ng mga tao. Diba? Yun, ganun dapat. Be professional at uh, tingnan natin kung saan tayo nakatayo. Baka mamaya eh, hindi natin alam kung yung tinatayuan natin eh, marupok pala, bigla tayong bumagsak.
Mm.
Oo.
Mm. So, may pinatunayan, may, may pinatunayan na naman si Jo, si ano, Remulla.
Oh, ano na naman yun?
Kanina, kanina si Marcos may pinatunayan, ikaw meron ka din.
<laughs> Oh.
Ito yung hirap kapag uh, kasi ang ang kalakaran ngayon, ang ang nangyayari ngayon sa administrasyong Marcos, basta kakampi ka ng Marcos, pasok ka.
Okay lang, kahit may gawin ka ano eh.
Kahit saang uh, tinatawag na nung ano dito, anong uh, salita dito, kahit saang posisyon sa gobyerno.
Oo.
D I L G ka, kahit tanga ka, pwede ka doon.
Oo.
Hindi, totoo. D O J ka, kahit wala kang alam, pwede ka doon.
<laughs> Pwede ka dun. Oo.
P N P chief ka, kahit wala kang ginawa, wala kang uh, ginawang maayos na batas, wala kang ginampanan na maayos na sa trabaho mo, pwede ka.
Oo. Yan.
Kasi nga, eh, basta kakampi ka ng mga Marcos.
Yan.
Kasi nga, eh, dito sa totoo lang eh, kay Torre pa lang eh, Sa- Kay Torre pa lang, wala na sa ayos. Ginawang P N P chief na wala namang sapat na talagang uh, matatawag mo na mission na uh, accomplish.
Accom- accomplish. Accomplishment.
Hindi katulad kasi sinasabi niya, ba't si Bato dati? One star, naging four, four star, naging uh, P N P chief. Eh, ibahin mo si Bato sa'yo. Eh, sino ba yung naging ano mo? Yung kay Pangulong Duterte tsaka kay Pastor. Hindi mo, hindi yun ano, hindi yun accomplishment. Hindi yun, ano, hindi matatawag na deserve ng isang pulis na kapag ginawa yung ganong krimen, eh, so tutusin, krimen yun eh.
Oo. Yes.
Hindi naman pagresolba ng krimen yun eh. Yung ginawa ni Senator Bato noon at ni Pangulong Duterte, nires, na, ano nila, niresolbahan nila yung krimen. Ikaw, gumawa ka ng krimen. <laughs> Ayun yung pinagkaiba nyo. Ang laking krimen nung ginawa nyo kay Pastor, sa K O J C at kay Pangulong Duterte.
Oo.
O ngayon, y- yan, si Remulla, naging, uh, si Jonvic, naging uh, D I, tama, D I L G.
D L G. Mm.
Oh, anong alam niya? Ayan ang tanong dyan. Hindi porket congressman ka, alam mo na lahat.
Governor. Okay.
Hindi porket naging governor, governor ka, alam mo na lahat. O, tingnan nyo nangyari ngayon. Diba? O ngayon, eto pa, yung kuya niya na si Remulla, sasampa pa ng ombudsman.
Ah. Patay.
Oo, an, uh, naturingan na attorney siya.
<laughs> Oo.
Pero ang sukatan kasi sa pagiging um, uh, ombudsman, talagang ikaw ang ano, may, may ano ka sa pagiging ano ng sa, sa, sa batas.
Malinis. Dapat malinis ka.
Malinis ka at
Hmm.
Wala kang kaso, wala kang kaso sa ombudsman.
neutral.
May kaso siya eh.
Oo. Ah, may, ah, meron ba?
May kaso sa ombudsman.
Okay, tama, meron ka pala, tapos gusto mo maging ombudsman.
<laughs>
Okay, buti nga kamo, nalaman ko. So, oo.
Para quits na, para quits na.
may, may kaso yan sa ombudsman.
<laughs> Oh, may, may, may kaso ka.
Oo.
So, so dyan nyo napagtanto na ang administrasyong Marcos, hindi nila sinasala eh.
Oo.
Hindi nila sinasala kung sino yung mga nilalagay nila sa mga posisyon.
Oo.
Basta nakita nilang ikaw ay uh, loyal sa kanila, eh gagawin mo yung pinag-uutos nila, tama man o mali.
Hmm.
Yun, yun yung pinaka, pinaka-resume kung maitatawag sa kanila. Na halimbawa, o kaya katulad niyan, K O J C, relihiyon, first time in ever sa Pilipinas na ginawa yung gano'n, na binastos mo ang isang relihiyon.
Oo.
Gagawin mo yan. Bakit mo gagawin? Dahil dun sa posisyon na yun. Pag nagawa mo na yun, yun na yung stepping stone mo. Wow, English yun ha.
Mo, pag, pag
Uy.
Stepping stone mo.
umuulan, umi-English ka.
Ha? Na-high blood ako eh. Stepping stone mo, papunta doon sa gusto mong ano, posisyon.
<laughs>
Oo.
Oh, stepping stone, English ulit.
O katulad, o katulad lang niya ni ano, ni Remulla. O ngayon, tingnan mo, gumagawa na naman siya ng kaepalan ni si Missing Sabungero, i-connect sa war on drug.
Ah. Mm. Ah, tibay, di ba?
Kasi nga, may, may hangarin siya na mapunta sa ombudsman. So yung, yung war on drug na yon at do alam niya na ikakatuwa ni Pangulong Bongbong Marcos yun, ayun, eto na naman, English, stepping stone niya papunta doon sa pagiging ombudsman.
Yon. Hmm. Hmm. Yun. <laughs> Sa pagiging ombudsman.
So ayan yung ano, ayan yung, ayan yung sinasabi natin na basta maging loyal ka lang sa administrasyong Marcos, kahit hindi ka tinatawag na, baka mabulol ako eh, qualified, ano?
Naka Ah. Qualified.
Qualified.
Qualified? <laughs> Ah, kwalipikado, sabi mo.
<laughs> Ano ako, ah? Kuya, ano, Tagalog, qualified, ano?
Kwa- Kwalipikado.
Yun na yun. <laughs> Basta ikaw ay ano, ta- ta- uh, loyal lang sa kanya, walang problema yun.
<laughs> Yan. Ah.
Parang R J.
Kwalipikado na lang. Ah.
Kwalipikado, kwalipikado.
<laughs> Qualified.
Uh, bulol ako dun eh.
Ano to eh, ah, parang naging ano siya eh, over familiarity to si, ano eh, si Remulla eh.
Ah.
Alam niyo kung bakit? Kasi parang naging kampante na siya na dahil nakaupo na siya dyan sa D I L G at mga tropa niya yung mga nandyan, eh, pwede niya nang gawin yung gusto niya.
Hindi lang over, over familiarity, overacting din.
Diba? Hmm. Aba, pwede. O overacting.
<laughs>
Kasi, ano, alam mo yon, yung, yung ginagawa mo doon sa Cavite, eh, huwag mong gawin dyan sa, ano, sa D I L G. Magkaiba yan. Kung gusto mo palang, ano, kung namimiss mo pala yung mga ginagawa mo noon,
May doon ka na lang.
Hindi.
bakit doon ka na lang? Dapat bumalik ka na lang sa Cavite.
<laughs>
Kasi, oh, di ba?
Umalis ka dyan.
Kasi dati, to, natutuwa sa kanya eh. Eto sa Cavite kasi to eh. Nakikita ko yung mga post nila ng mga ano, Gob, ah, ano na ba?
Ah.
Anong oras na? Anong petsa na? Ah, may pasok ba tayo ngayon?
Ah.
Natutuwa sa kanya yung mga taga Cavite. Well, taga Cavite kasi yun. Kumbaga, kilala ka na na ganun yung style mo, na ganun ka, na kwela ka, na parang ginagawa mong biro yung para, alam mo yun, para ma-lessen yung pag-aalala ng mga Pilipino, ng mga taga, ah, Caviteño, eh gagawin mong biro.
Hmm. Ah.
So okay yun. Okay yun pagdating dun sa Cavite kasi sanay na sila sa mga ginagawa mo o sanay na sila dun sa mga, ah, pahayag mo na gano'n. O, ah, ready na ba kayo? Gumaganon siya eh.
Hmm.
Ready na ba kayo? Walang, gaganon siya, may pabitin. Walang a-absent ngayon, may ganon siya kasi may pasok tayo. O, so okay yun eh.
Oo.
Okay yun, nakakatuwa yun. Pero kung nandiyan ka na sa D I L G, eh ibang usapan na yan. Buong Pilipinas na ang pinag-uusapan dito.
Correct.
Hindi magigets ng mga taga Mindanao, taga Bisaya, kung ano yung ibig mong sabihin na parang pabiting ka pa, napabiro mo. Ano ba to? Ano ba tong ano na to? Ah, secretary na to? Ah, nagbibiro pa ba to o ano, seryoso na? Kasi iba-iba tayo eh. Hindi lang yan ano, kung baga familiar ka dun sa lugar mo, eh swak ka na rin dito. Hindi pwede yun. Kumbaga dapat makibagay ka dun kung nasaan ka ngayon.
Oo.
Kasi buong Pilipinas na ang hinahawakan mo. Hindi lang dyan sa, sa Cavite. Kung gusto mo sa Cavite, dyan ka na lang. Eh hindi eh. Ba-, okay lang yan. Siguro nag, ano yan, na, nasanay siya sa ganun eh. Kasi matagal na siyang governor dyan. Pero alam mo yon, next time siguro gawin natin na yun, sabi mo nga, Master, be professional. Kasi ibang usapan na pagdating sa buong Pilipinas.
Yes.
Hindi tayo pwedeng uh, pabanjing-banjing dito, lalo na pag ano, pag sa sinasabi natin na panahon ng kalamidad. Biruin mo, halos uh, parang isang linggo, dalawang linggo na nag-uulan, pero gagawin mong biro. Yung mga kababayan natin na nasa na inaabot ng baha, eh ginagawa lang biro yan para mabawasan yung pag-aalala nila. Pero yung, alam mo yung manggagaling sa mismong sekretary ng D I L G, yung pabiro, eh, ibang usapan na yun. Medyo foul yun para sa mga Pilipino.
Tama, partner. At ah, wala na nga eh. Wala na silang mga delikadesa, wala na silang pakialam kung ano sasabihin ng tao.
Mm.
Kumbaga, nagiging careless na silang lahat. Bahala na kayo dyan. O, okay, basta ako gagawin ko to. Ito magpapasaya sa akin eh.
Oo.
Kasi at the end of the day, hindi naman para sa Pilipino ginagawa nila eh. Hindi naman para sa taong bayan ginagawa nila, kundi sa pansarili nila. Biruin mo eh, ikaw ba, ikaw ba naman, magkapatid kayo, magkapatid kayo, <laughs> secretary. Di ba?
Mm, di ba? Lupit, ano?
Oh, ang lupit nun. Kung iba-ibang tao may delikadesa, hindi, hindi ka papayag. Hindi, nandun na kuya ko eh. Oo, okay
Mm.
Mm, okay na yan.
na yan. Ibigay mo na lang sa iba. Oh, pero ngayon wala. Wala. May iba.
Eh kaso ano kasi sila eh.
Oh.
Maputol lang ita, Master, ano kasi sila eh, war.
Oh, mag-away sila.
<laughs> Mag magkakaaway kasi yung mga Remulla kaya wala na sila sigurong ganyan.
Pero at least, pero, pero kahit pa paano, magkaparehas pala yun. Magkaisang dugo pa rin sila.
Mm.
Oh, eh, hindi natin alam kung anong mentalidad meron sila. Okay lang sa kanila yon. Pero sa mga tunay na may delikadesa, hindi mo pwede yung ganon. Di ba?
Hmm.
Pero yun nga, yung iba dyan, nilalagay pa yung pangalan, isusulat pa yung mga pangalan nila sa proyekto na nagagawa nila, mga waiting shed, mga cement, mga...
Oo, nag-viral dati.